Hi ladies and guys! Welcome back again dari sa atoang YouTube channel ug karon another confession na sab ang atoang basahon. Pero before ana, sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe sa atong YouTube channel ug palihog na lang po kog tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og sa mga kanunay nga naminaw, nag-comment, nag-share sa atong mga content, sa atong mga stories, confessions dire, daghang salamat kaayo ninyong tanan. O kung gusto ninyo nga mo share og stories, confessions, or bisan unsa nga experience about love or life, pwede kay ninyo na nga isend sa akoa kay atoa nang basahon. Ang ato ang uh, contact details kay naa lang dira sa may uh, description box below. Og karon ladies and boys, aniya na ang confession, ang story ng atong basahon karon. Hi bye! Og sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Jill Cyril. Pero ginatawag ko nila nga Jill. Taas ko, morena lang ko, medyo tumbuyon, pero maka-assure ko nga naa pod ko'y pretty looks. Bitaw. Gusto lang nako i-share ang usa ka story nga nahitabo sa una. Seven years ago. Ug take note, nga seven years na pud ko nga gastalk sa iyahang profile sa iyahang Facebook. twenty-three ko ato nga time nga nakaila nako si Boss Razal. Ang ako ang Boss Razal. Okay man ang tanan. Everything went so well. Wala ko na bored. Wala sad ko nag-all. Samot akong kuyog nako siya. Bisan isa ka segundo, wala jud ko naka-feel nga na-bored ko or nag-uol ko. Pero not until nga naay nahitabo nga nakapasakit kaayo sa akong dughan. So ingani ni siya. Manager namo si Sir Arazel sa among office somewhere in Cebu. Gwapo jud ni si Sir Arazel. Imagine na lang ninyo nga mura siya si Paulo Avelino. Bitaw. Pero dili siya ang tipikal nga lalaki nga hilig kaayo manakit sa dughan sa mga babae.
He's a man of word. Handsome, tall, kind-hearted. Basta feeling nako naa na siya ang tanan. He's a man nga nag-define nga character of a husband material nga ginapangita sa daghan kaayong mga babae. Then one time ana, naa siya'y kuyog nga usa ka babae nga gwapa kaayo. Nakaingon ko sa akong hunahuna nga kaswerte bang bayhana. Itago lang nato siya sa pangalan nga Ma'am Che. Pagka-sweet na lang jud kaayo nila lantawon while nagtrapo siya sa singot ni Sir Russell. Perte ka-sweet na lang jud nila ba. Pero kinsa may maghuna-huna nga dili diay sila uyab. Anyways, kini si Sir Russell kay istrikto jud kaayo ni siya sa work. Permi jud ko niya mapansin kay maglagot jud ni siya nako kay dili ko maminaw inig meeting. Unang one time ana, while go Facebook ko, nikalit na nag-chat si Sir Russell nako. Gikilig pa ko. Kay bisag about lang to sa report ang amoang topic. Pero pagkuman ato, wala ko kabalo kung naunsa to, pero nagsige na mig chat ni Sir. Happy jud ko ato. Unya, permi na pud mi nga magkuyog. Especially after sa akong duty, kay hulaton ko niya para manlaag mi. Always jud mi magkatawa ato nga time. Napay pahatod sundo ko niya. Nya sugod pud ato, medyo nahibong ko kay akoang mga ka-workmates. Kay lain na ilahang paglantaw nako. Murag naa ko'y sala. Unya ang usa ka friend nako, giingnan ko niya nga nagsige kunog away si Sir Russell ug si Ma'am Che. Lain na pud og tinagdan sa akoa si Ma'am Che. Dili na kaayo ko niya pansinon. Unya si Sir Russell pod kay nagsige naglikay ni Ma'am Che. Nya si Ma'am Che kay permi lang gid niya awayon kung ano lagi daw sige na siya likay. Sungog-sungogon pa mi ni Sir Russell sa akong mga ka-workmates nga Team Raz Jill daw. Bitaw. Og daghan pud kong nabantayan nga murag nagbag-o niya. Ginapalitan ako niya og bulak. Apil pa jud mga foods. Unya siya ang tipo sa lalaki nga mas daghan ang actions kaysa words. Sa mao to nga ato nga time, na fall na jud ko niya.
Sige lang nako siyang uliton kay Ma'am Che kay in love kaayo niya. Ug nikalit lang bitaw siya og ingon nga, "Jill, gwapa lagi ka." Nagkatawa lang ko niya og niingon ko nga, ayaw kog binuangi, sir ba. Nangutana pa na siya kung ngano kunong wala ko na'y magtawag og Cyril nako nga nindot kuno paminawon. Nya niingon pa gyud na siya nga Say lang kuno daw ang itawag niya sa akoa. Say kuno kay short for Tisay. Sa mao to paghuman ato, nananghid dayon siya nga manguyab siya nako. Pero nagduha-duha pa ko ana kay lagi naa si Ma'am Che. Magselos jud to ba? Unya mahadlok pud ko nga basin masisante hinuon ko ani. Pero wala gyud siya mihunong ug nanguyab gyud siya sa akoa. Sa mao to nga after a month, ako siyang gisugot. Bahala na si Batman. Okay jud kaayo mi ni Sir Russell ato. Wala juy adlaw nga dili mi gakuyog. Pero usa ka adlaw ana, na-shock na lang jud hinuon kay ko. Kay paglantaw nako nga wala nako ang mga gamit ug kwarta sa akoang boarding house. Kahilakon na jud kaayo ko ato. Wala ko kabalo kung unsa akong buhaton. May gani na lang nitawag na si Sir Russell sa akoa. Siya ang nag-provide tanan nakong panginahanglan. Walay laing makatabang sa akoa. Kay tuwa man sa probinsya ang akoang pamilya. Buutan jud kaayo siya. Ug usa pod, i-share lang nako nga arte kay ni siya sa iyang gamit ug dili gini siya kalimot og pang lotion. Nya naa po'y time nga magdungan pa mig toothbrush. Kay di siya ganahan nga hugaw lagi daw. Pero after pila ka bulan ana, nitawag iyahang mama nga padtuon daw siya sa U S. Nag-uol og nasakitan kay ko ana. Pagkabalo nako nga biyaan ako niya, nga mopalayo na siya. Pero iya akong giingnan nga okay ra daw na kay lagi mobalik daw siya. Unya before siya nilarga sa U S ato, iya pa akong gihatagag love letter. Unya, nikalit na siya propose sa akoa. Hambot lagi. Gusto niya nga magpakasal na daw mi. Pero nikatawa ra ko. Ako siya giingnan nga ayaw binuang dira kay wala lagi forever.
Kaingon jud ko nga nag-joke lang siya ba, pero seryoso man kaayo siya. Pero wala ko katubag sa iyaha ato. Ug mao na pud to ang last time namo nga nag-istorya. Pagkuman nato, nabisi pud ko sa work. Gipadala ko ato sa Manila kay naay three months nga seminar. Wala pud ko kabalo kung kanusa siya mobalik. Ang iyarang giingon nga mobalik daw siya. Ug hantod sa wala na ko'y balita siya. Nawala na ang amoang communication. So mao to nga nagpadayon lang akoang life. Then one time ana, niuli ko sa amoang probinsya. Galaag din mi sa akong barkada ato. Ug hantod sa nakabalita na lang ko nga nakauli na daw si Russell, pero wala pa mi nagkita. Pero katong padulong na kog duty, nakit-an nako na si Russell. Nagtindog siya sa akong atubangan. Makita nako siyang nawong nga murag problemado siya, nga gaguol siya. Ug hantod sa nakig-istorya na siya sa akoa. Nag-istorya mi. Ug nagsige lang na siya sorry sa akoa. Nag-sorry ra jud na siya. Ingon siya, nakabuntis daw siya. Perting sakita jud lagi. Sakit jud kaayo sa tanan. Wala jud ko kabalo sa akong isulti ato nga time. Wala ko kabalo kung unsa akong i-react. Pero wala jud ko nihilak sa iyang atubangan. Nangutana ko niya kung unsa iyang plano. Ingon siya, nga iyaha kuno to ang atubangon. Iyaha kunong panindigan ang bata. Ningon pa na siya nga di daw nako siya kalimtan. Ako lang kuno ang pinaka-love niya. Og nagsige lang siya sorry sa akoa. Pero wala ko'y tingog-tingog. Gusto ko mosyagit. Gusto ko mosyagit og kusog. Seven years ago na. Pero seven years na pud kong stalker niya. Og seven years na pud kong single. Seven years pero sakit gihapon kaayo karon. Kay sometimes usahay naay mga tao na mawala sa atoang kinabuhi pero magpabilin sa atoang dughan, hunahuna, kasing-kasing.
Our hearts beat to the city streets.
Ah.
We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.